Guys, so napanood ulit ako kay Kalo at Yvan. Magpapaalam na siya para manligaw kay ano. Manligaw siya kay Yvan.
Ito, bahay nila to. Bait ni Kalo ngayon.
Bait nga.
Bait ni Kalo.
Bait nga.
Bait.
<laughs> Kinikilig ako, wala pa rin. Wala pa man. Kinikilig na ako. Kinakabahan siya.
Si Kalo ng daliri.
<laughs>
Di sabi naman ni tita nung nakaraan, pwede tayo dumalaw. Pero tita, hindi siya nagpapasama din namin.
Ayan na, ayan na.
Hindi namin alam, tita, kung nagpapasama po eh.
Di ba po, nung nakaraan po, inaaya ko po si Yvan. Tapos po, naalala niyo po yung surprise dinner. Bali, may sinabi po kasi ako sa kanya na kailangan ko po munang itanong sa inyo bago po sa kanya. Pero hindi ko siya pwedeng itanong sa inyo hanggat hindi ko natatanong sa mama at papa ko.
<laughs> Kinakabahan.
Magpapaalam lang po sana ako kung papayagan niyo lang, pwede po ako manligaw kay Yvan.
<laughs> Walang problema daw. Oh. Okay sa tatay. Walang problema sa tatay.
Hindi ko alam, parang aura kita sa likod.
Hindi ko alam, parang aura niya sa likod. Bakit?
Hindi, okay na kayo.
Parang mas tita. Tita niya.
Oh.
Siyempre, dahil natanong ko na sa magulang ko, sa'yo ko naman itatanong.
Ano? Ba? Uy, yung Kalo. <laughs> Ang
Ang bilis mo masyado.
Uy, kalma. Kalma.
Sabi nila mo si Tito eh.
Total, natanong ko lang sa tito, tita, pwede po kita ligawan.
Hmm? May pa-heartbeat. <laughs> Oh. Oo. Oo. Yung kaba niya, oh. Kinikilig talaga ako sa kanila.
Galing, ang galing. Magaling ka. Magaling ka. Magaling ka. Hindi ko alam pa.